Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito pa rin kami sa Parañaque. Bale, ito yung pangalawang araw namin ngayon. Tapos ito yung unang araw ng exam ni Ria. Uh, maganda nga dito kasi nakaka-relax ako, pero ang bagal umikot ng oras. Pag wala pala tayong ginagawa tapos nakaupo lang tayo, pakiwari natin ang bagal ng maghapon. Di katulad sa sa ano sa shop, pag doon ako, pag umaga alas singko pa lang gising na ako para magluto. Tapos pagka pagkatapos magluto, pupunta sa shop para dalhin yung pagkain. Pagdating sa shop, pupunta na naman sa kabilang bahay para pakainin yung aso, para linisan yung kanilang uh, hinihigaan doon, mamap, tapos nilalagyan pa namin ng downy, chlorine, tapos sinasabon namin para sigurado na malinis sila, sigurado na mabango yung hinihigaan nila para hindi sila magbaho. Kasi syempre yung mga ano nila, mga dinaan-daanan, di ba, pag umihi sila, pag mabasa yung paa nila, syempre ano yan, yung dadaanan nila, mababasa din, magiging mapanghi, kaya kailangan linisan. Kaya medyo nagtatagal ako doon sa paglinis, mga isang oras ako na tumatagal doon sa kabilang bahay. Ando naman nakatira yung isang anak ko, kaso hindi ko siya inaasahan na maglinis kasi laging late na yun matulog dahil ang daming trabaho. Kaya ano, late din siya magising, kaya ako na ang naglilinis doon. Tapos pagkalinis ko doon, saka ako pupunta ng shop para buksan ang shop. Kaya laging late ang bukas ng ano ko ng tindahan at saka shop. Uh, alam nyo, pag doon ako sa bahay, parang gusto ko muna ipatigil muna, hilahin ng mabagal yung oras kasi ang dami ko nga gawa. Gusto ko talaga na makapagbukas ako ng ano ng tindahan ng alas otso, pero di ko talaga magawa. Kadalasan ng bukas ko doon alas nuwebe, tapos minsan pa nga alas onse, kasi pag napagod ako nagpapahinga ako, kaya mga alas onse na ako nakakabukas. Pero madalang lang yung alas onse, kadalasan talaga alas nuwebe, alas nuwebe y media. Biruin nyo yun kung tutuusin, ang daming binta na nawawala kasi pag uh, alas sais pa lang yun ang pinakamabinta sa mga kape, diba? Sa kape, tapos may mga bumibili na ng bigas dun.
Pero okay lang, hindi ako nanghihinayang doon kasi ang kapalit naman yan, yung mga alaga naming aso, yung mga alaga naming aso parang mga anak ko na yan. Ayoko nang napapabayaan yun, ayoko nang nagiging mabaho sila. Talagang gusto ko talaga na masigurado ang kalinisan nila, ang pagkain nila. Kaya okay lang yung kahit late na ano na magbukas ng tindahan. Kaya ngayon, uh, medyo naiinip ako dito kasi sobrang mabagal yung takbo ng <laughs> oras. Pero alas tres na ng hapon, mag-aalas tres na ng hapon, isang oras na lang mahigit ang hihintayin ko. Dito na rin ulit si Ria. Kasi yung labasan nila alas kwatro. Siguro mamaya magpapahinga yun. Magsuswimming daw siya mamaya, sabi niya. Ah, uh, yung kapaligiran dito, puro building ang makikita mo. Diba? Wala kang makitang puno, puro building. Hi! Good morning po sa inyong lahat. Alas kwatro ng umaga po, nagluluto ako ng chicken breast. Ito yung ulam namin kagabi. Lagyan ko siya ng broccoli. Alam nyo ba yung ingredients nito? Yung sangkap nito ay ano lang, sibuyas, uh, garlic powder. Tapos nilagyan ko siya ng wow sarap. At saka paminta, yan lang. Kasi yan lang ang ingredients namin dito sa condo. Ito yung broccoli niya, oh. Magbabaon daw kasi si Ria, kaya ano, naglagay ako ng broccoli para medyo mabigat sa tiyan. Mahal daw ang pagkain doon. Ito yung huling araw ng board exam nila Ria. Good luck sa kanya. Sana maipasa niya ito. Iraos niya ang board exam ng maayos. Sa tulong ni Lord, syempre. Ilagay natin yung tangkay ng ano, broccoli. Saglit lang ito lutuin. Ayan. Takpan natin. At ito yung kapaligiran dito. Yung solar.
At yung mag-i-exam. Bumili kami kahapon ng Wow Sarap sa ano sa seven eleven kasi walang lasa yung ulam namin, wala kaming mga ingredients dito. Kaya kahit papano medyo masarap na rin yung ulam kasi ayan. Tapos ito lang yung pagkain namin dito at saka tinapay. Ayan lang. Ito na yung ating Ito na yung ating broccoli. Ayan lang. Mga two minutes, luto na to. Hindi may gulay siya. Takpan ulit natin. At ayan na yung ating broccoli. Ayan, luto na siya. Ayan yung baon ni Ria ngayon. Alam nyo, napasarap din siya ng Wow Sarap. May lasa na siya.